Hi guys! Welcome to my vlog ulit. Nandito kami sa tita namin. Kila tito kami. Diyan yung bahay nila. Tapos ako I'm so sad kasi anak nilang sipsip sa mama ko. Kasi yung pinsan kong si Jorn, ayun o, tingnan
Ay, doon na kanina. Eh, kanina hindi ka nagsabi.
Uli na kami, muapit lang kami sa hagi ko, di man mga
ayun, yun, sipsip yung kay mama yung babae. Tapos, ayun o, tingnan nyo. Ayun. Kita nyo? Ayun, ay, yung babae. Yung na babae. Tapos, ayun yung mama nila. Maganda mama nila. Mabait. Pero siya, maldita siya, sipsip siya kay mama. Papahubad siya kay mama. Nagpapasubo. Kahit tanda na yun. Tapos, marunong siya lahat. Tapos, magpapaano pa siya ng. So, babasketball na nga lang tayo. Ayun yung may bola. So, gagamitin natin. I'm so happy na. Tingnan nyo. Ay, wag na nga natin gamitin. Baka magalit pa yung mama ko. Sumunod pa yung sip, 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 sip. Baka sumunod pa. So, kunin na lang natin yung puppet.
Ayan mi didi.
Nang na ako, guys.
Mabanga amigo.
Oh!
Parang may maturong alan sa barracks.
Sabi ko sa inyo. Diba sabi ko sa inyo?
Ano ba
Ito na guys yung puppet.
Pwede nga ni kasawo man na Asan yung punati? Asan Ano?
Ano?
Ano man sa di, ano, puniti lo? Basa na ng pawis ko. Nari gusto mong ginara yung short.
Ay, kaya sabi ko sa'yo.
Ay, tapos. Baka si Raven. Baka nang si Raven. Naligo na yan.
Uy,
Naligo na yan.
Ganyan ang mga sipsip.
Parehas lang yan ni Mga Ang mga kabaglaan nyo.
Kayo, may bata, may kaibigan ba kayo? Sipsip or pinsan, meron ba kayo ganyan?
Ay, tag-isa talaga, magkadugo talaga.
Comment kayo.
Si tatay, ano? Hindi yung mga kabaglaan.
Puppet. Mag-relax na nga lang tayo. Panoorin niyo ako kung paano.
Nagmana kayo kay tatay niyo.
Oh.
Wow.
Wait lang guys.